Joanne, ah, sa tingin mo kaya eh, ah, matutulungan natin ang mga magsasaka natin?
Opo.
Paano natin tulungan sila?
Opo, ah, alam naman natin, Tatay, na isang sakit ng ulo ng mga magsasaka ay itong sobrang mura na pagbili nila sa mga ani nilang mga palay. Ganun din sa kanilang mga mais. At yung programa mo na gusto mong solusyonan ito, makapagpatayo tayo ng isang ah, rice ah, industrial complex. Ito po yung alam kong napaka-eksaktong solusyon dun sa mga problema na yon ng mga magsasaka. Sinisiguro ko na kapag po mabigyan natin sila ng pagkakataon na ang mga ani nila ay mabibili natin sa tamang presyo, na hindi sila malulugi, magkakapera sila, may kita sila, aangat po ang buhay ng bawat magsasaka.